Po kami ng ospital, kauwi lang po namin ng madaling araw. Ayan po siya, mga kalakay, oh. Nabali po yung, nagkaroon ng fracture yung for today, mga kalakay. Ay, heto nga, puyat po kami, mga kalakay. Kasi nga mayroong hindi magandang nangyari po kagabi at nabigla po kami ni Baket. Ayan po si Baket, oh, kagigising lang po namin, mga kalakay. Puyat po kami.
Good morning, mga kalakay.
Kasi kagabi po, mga kalakay, nabigla po kami sa balita. May pumunta dito sa bahay po namin. At nabigla po kami mag-asawa. Umiyak agad si Baket kasi wala. Talagang nabigla po talaga kami sa nangyari. Dahil yung anak po namin ay na disgrasya po, na tumba ng motor, nakasagasa daw ng aso. Ewan ko, ito na po siya ngayon. Kaya galing po kami ng ospital, kauwi lang po namin ng madaling araw. Ayan po siya, mga kalakay, oh. Nabali po yung, nagkaroon ng fracture yung kamay niya. Ang dami niyang mga gasgas. Ayan, ayan. Kaya yun nga, nabigla po kami. Halos hindi kami makapagsalita.
Kaya may mga aso-aso dyan.
Kasi galing po siya, nag-deliver po siya kahapon ng online mga parcel po niya.
Yung parcel.
Tapos nung uwi na siya ng gabi, galing nag-remit. Yun nga, may biglang tumawid na aso daw bigla. Nasagasaan niya, yun, hindi na siya nakapag-preno kasi tutok na eh. Bigla siyang tumawid yung aso.
Walang ilaw doon.
Wala pang ilaw masyado sa ano, bigla yon?
Bigla.
Bigla. Kaya yun, yun po.
Tumakbo sa kwarto.
At buti na lang may mga taong napadaan po. Nagpapasalamat po ko sa Diyos dahil may mga taong napadaan, tumulong sa kanya.
May mga taong tumulong sa amin.
O, may tumawag ng ambulansya, kaya tinakbo po siya sa hospital. Kaya nung may nagbalita dito sa bahay, nabigla po kami. Nagluluto pa ako noon, di ba? Si Baket, anak ko, si Baket, kung makita nyo lang yung itsura niya. Ay, nako, panay ang iyak niya. Kasi wala kaming balita eh. Buti na lang nung papunta na kami ng hospital,
Siyempre, ninervyusin ka, anak mo yun.
nagchat-chat din pala itong si Kenneth. May conscious pala siya. Nagchat-chat siya sa group chat po namin, group chat po ng pamilya po namin. Sabi ko, salamat na nakakapag-chat siya, sabi ko.
Dapat yung mga aso itali nila, no? Lalo sa mga, ano, malapit sa mga daan-daan.
Kaya ayan po yung kanya, yung fracture niya po sa siko, yung buto niya. Medyo nang lumagsi, ang tawag nun.
Humiwalay daw yung bone sa siko.
Humiwalay yung buto ko sa siko.
Humiwalay yung buto mo sa siko. Kailangan. Iyan po kagabi po, sinimento na po yan para hindi niya po may galaw-galaw, para hindi po siya mapuwersa. Tapos mapapa-schedule po ng papa-schedule na Operahan po.
Operahan.
Lalagyan natin ng bakal. Ganon. Ano ba sabi ng doktor?
Oo, sabi ng doktor.
Ayan po, ang dami niya mga gasgas po, mga sa noo niya. Ah, anak ko. Kaya mga kalakay, ingat-ingat po sa pagdadrive po. Lagi po tayo mag-ingat. Isuot nyo po yung mga kwan helmet nyo pag nagmumotor po kayo. Ano, okay ka na bakit?
Okay ako.
Malakas na.
Salamat sa Lord dahil ganyan lang yung nangyari sa kanya.
Yan.
Papasalamat ako sa mga tumulong sa aking anak.
Oo, yung
Saka yung mga nakasama namin sa ospital para maghatid, nagbantay. <laughs> Doon habang wala pa tayo.
Sinakyan po namin yung mga kaibigan ni
Kaibigan ng aking anak na salamat sa kanila.
Oo. Oo, kasi may mga taong sumama din sa ospital yung isang kamag-anak namin.
Mga kamag-anak, kapitbahay na tumulong.
Nakilala niya kasi. Saka yung mga kapitbahay din namin, sila yung kumuha ng motor kagabi. <laughs> Kinuha rin kagabi, hinila. Malayo pa po dito sa amin yung pangyayaring yon. Ayan. Kaya yan mga kalakay, nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon. Dahil yun lang po yung nangyari. Yun lang po. Ayan mga kalakay, maraming maraming pong salamat sa inyo. Thank you so much. God bless us all po. Magandang araw. Bye.